Noong nakaraang taon ay muling nagimbal ang mga mamamayan ng Pilipinas, partikular na ng Metro Manila, nang lumabas sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency kasama ng Metropolitan Manila Development Authority at Philippine Institute of Volcanology and Seismology na maaaring gumalaw ang West Valley Fault at magdulot ng magnitude seven point two na lindol sa Metro Manila at sa mga kalapit na probinsya nito. Ito ang binansagang The Big One.
Ang West Valley Fault ay may habang isang daang kilometro at nagsisimula sa Bulacan. Pagkatapos ay bumabaybay ito sa iba't ibang bahagi ng Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Rizal, Laguna at Cavite.
Ang paggalaw ng nasabing fault line ay maaaring magresulta sa malawakang pagkasira ng mga gusali at iba pang istrukturang nakatayo mismo sa taas nito. Kaya naman ayon sa PHIVOLCS, napakahalagang sundin ang patakaran na dapat ay malayo ang mga istrukturang ipapatayo nang hindi bababa sa limang metro mula sa active fault at deformation zone.
Talaga nga namang mahalaga ito lalo na dito sa ating bansa, kung saan base sa pag-aaral ng PHIVOLCS ay hindi pa nakadisenyo ang karamihan sa mga estruktura para sa lindol. Dahil dito, minumungkahi ng autoridad na imbis saklawin ang mga espasyong nasa taas mismo ng West Valley Fault Line, ay gamitin na lamang ang mga ito bilang recreational spaces gaya ng mga park, parking space, playground, o kaya naman pagtayuan ng mga estruktura na may low occupancy.
Sa totoo lang ay hindi lamang ngayon nagsimula ang pag-aaral tungkol sa fault lines ng Pilipinas, dahil dekada nobenta pa lamang ay pinag-aaralan na ng PHIVOLCS ang Valley Fault System. Noong two thousand twelve ay binalikan nila ang pag-aaral sa Valley Fault System bilang parte ng kanilang proyekto na Enhancing Greater Metro Manila Areas Institutional Capacities for Effective Disaster or Climate Risk Management Towards Sustainable Development or the G M M A READY Project.
Mula sa mga pag-aaral na ito, ay nabuo ang kalilimbag lamang na atlas na ang Valley Fault System Atlas, sanggunian ng mga lugar na maaring maapektuhan ng The Big One.
Dito pa lamang sa Marikina City ay apat na lugar na ang maaapektuhan nito, ang Barangka, Industrial Valley, Malanday at Tumana. Nakalulungkot mang isipin ngunit karamihan sa mga lugar na ito ay may mga bahay at establishmento nang nakatayo sa taas mismo ng West Valley Fault Line.
Ilan sa mga paghahanda ng lokal na gobyerno ng Marikina ay ang pagpapatupad na dapat ay sumusunod ang mga buildings na itinatayo dito sa specific building requirements. Pinapaalalahanan din ang mga pamilya na maghanda ng emergency kits. Ito ay isang bag na pwedeng paglagyan ng lahat ng kinakailangan sa paglikas. At dapat alam din natin ang mga pangunahing protocol kapag may lindol, gaya ng duck, cover, and hold.
Walang nakakaalam kung kailan eksaktong mangyari ang The Big One, kaya naman importanteng higit sa lahat na maging handa. Laging magdala ng emergency whistle at flashlight, tandaan ang mga protocol na duck, cover and hold, at higit sa lahat ngayon pa lamang ay seryosohin na ang mga babala at paalala ng gobyerno hinggil sa nakikinitang epekto nito. Alalahanin, mailap ang trahedya sa taong handa.